Okay, magandang araw mga sir. Sa video natin ngayon magkakabit tayo ng L E D dito sa ating motorsiklo na Honda Wave one hundred. Okay, ngayon uh, dito tayo mag uh, kakabit sa side na to. Yung banda dito sa ilalim ng fairings, uh, malapit sa gulong. Dito naglagay tayo ng switch na on off. Dito natin nilagay sa may uh, U-box. Bali dito natin papatayin. Ngayon, itong isang wire ng switch, bale dalawa yung wire ng switch. Yung isang wire ng switch, ilalagay lang natin dito sa ground wire, dito sa solid green na uh, wire. Yan, so yun na yung isang wire. Yung ikalawang wire naman ng switch, ito na yung papupuntahin natin dito sa may malapit sa pagkakabitan natin ng L E D. Yan, so bale yan na po ay ground wire na yan. Okay, yung video natin ay para lang po ito sa mga baguhan. Ngayon, dito tayo kukuha ng positive supply sa may brake light switch. Dito sa brake light switch, meron tayong makikitang wire dito na green na mayroong guhit na yellow at saka yung solid black. Dito tayo magtatap sa solid black na wire dahil ito ay galing sa accessory wire. Once na nag-turn off tayo ng ignition switch, mamamatay yung supply dito. Okay, so isusuot lang natin ito dito sa ano niya, sa bullet socket, and then ibabalik lang natin siya. Yan, mayroon na tayo ngayong supply ng positive para sa L E D natin. O, so ito na yung wire na gagamitin natin na positive. Pagagapangin natin hanggang dito sa ilalim, malapit sa pagkakabitan natin ng ilaw. So meron na tayong positive and negative na supply. Ngayon, ang gagawin natin dito, ah, magtatap tayo naman ng wire. Itong black at saka itong red. Magtatap din tayo ng wire tig-isa. Isa sa black, isa sa red. Para naman dun sa kabilang side kasi dalawa yung ikakabit natin na L E D na ilaw. Bali, left and right siya.
Okay, yan. O, tap lang tayo dito. So bali ito ay ground wire din to bali. Sabay yan mamamatay dun sa ano. Ah, yung dalawa na yan sabay yan mamamatay pagka in-off natin yung ano, switch. So ito na sila bali ngayon, naging apat na nasang wire, dalawang red, dalawang black. O ito yung kabilang side. Yan, positive and negative lang yan. Pwede na tayo mag-tap dyan ng L E D. Yan, so tap, tap natin dito ng L E D. Then yung wire ng L E D, yung positive, dito natin kakabit sa pula. Yan namang negative ng L E D sa kulay itim. Ayan, so dito na tayo magkakabit ngayon. Okay, so yung video natin para lamang po sa mga uh, beginners pa lang. Yung mga marunong na ay skip na po kayo. Ayan. So ganun lang po kasimple magkabit ng L E D. No. Okay, ngayon i-testing na natin. Uh, turn on natin ang susian. Tapos buksan natin ang switch. O yan, okay na po siya mga sir. So yung kabila, oh, ganun din ang gagawin. Tap po lang yung L E D na ilaw.